Naman?
Muntik na akong mawala ng malay eh.
Bakit na naman ano nangyari sa'yo?
Feeling ko si ano to eh. Feeling ko si Reka to eh.
Sino na kayo naman yan?
Ano ko eh.
Paano nangyari ka sa'yo? Putang ina naman to.
Parang may mainit nga sa katawan ko. Parang nag-ano, umuusok ko.
Oh, kita mo, umuusok oh. Ano nangyari ganito umuusok yan?
Hindi ko alam kung brilyante o dragon to.
Oh, ano na naman yan? Putang ina, brilyante ka dragon.
Hi guys! So may bago na naman tayong kalokohan gagawin kay Papa. Kita nyo itong nabili ko guys ha. Nakikita nyo ba? <laughs> Lubos-lubusin na natin yung pagmamagic ko guys. Yung umuusok ko. Lubos-lubusin na natin yung pagmamagic ko kay Papa dahil nga, syempre, piling ko talaga magiging magician na lang ako eh. <laughs> Pag-initin natin yung ulo ni Papa. So, sabihin natin sa kanya na parang may lalabas sa katawan ko, ganyan, ganyan. Tapos umuusok-usok na ako. <laughs> Kaya guys, ha, let's go. Pa! Pa! Papa! Pa!
Bakit?
Kanina pa kita inaantay eh.
Bakit? Ano na naman?
Muntik na akong mawala ng malay eh.
Bakit na naman ano nangyari sa'yo?
Kasi nga parang may mainit nga sa katawan ko pa eh.
Putang ina naman talaga oh. Dalhin tayo sa ospital.
May mainit sa katawan ko parang ano ko.
Ano nga ang init sa katawan? Parang nangyari sa akin yung mata ko. Mainit. Ay lumabas?
Di ba hindi nga eh, ano ba yan?
Ano? Paano?
Muntik na ako, kanina pa kita inaantay dito.
Paano nga? Eh, bumili akong barbecue. Putang ina naman.
Ano ba yan pa?
Ano nangyayari sa'yo?
Si ano yan, teka lang, feeling ko si ano to eh.
Dalhin tayo sa ospital.
Feeling ko si Reka to eh.
Sino Reka na naman yan?
Feeling ko lang nga eh.
Sino Reka?
Huwag kayong magalit sa akin pa. Feeling ko nga eh.
Sino nga yun? Putang ina Reka, sino yun? Para kang...
Hindi ko alam kung si Reka o si Pirena to pa.
Kung kita mo si Pirena, putang ina, naihibang ka na ba?
Hindi nga pa, may nasa mga ng ano ko eh.
Paano nangyari ka sa'yo? Putang ina naman to.
Parang may mainit nga sa katawan ko. Pagkatapos parang gusto ko, eh, ano, alam mo yun, yung nag-aano yung katawan ko.
Maaga ano, init.
Opo.
Putang ina. Dahil ka sa ospital, tang ina mo ka.
Ano ba yan?
Hanggang maaga. Isasabi sa'yo noon pa yan, yan, yaramdaman mo, sabi sa'yo, dali sa ospital.
Tapos
Dahil ulo yan eh, ulo.
parang inaano nga eh. Dito.
Putang ina mo.
Parang nag-aano, umuusok ko.
Oh, kita mo.
Parang nag-aano, umuusok ko.
Oh, kita mo, umuusok oh. Ano nangyari ganito umuusok yan?
Diba? Sabi ko sa'yo.
Ay, putang ina mo, iba na yan. Baka nahihibang ka na.
Bakit ba't umuusok yung katawan ko?
Ayun nga, ba't ka umuusok nga? Putang ina yan. Anong ginawa mo?
Ala, Papa, natatakot ako.
Ay, gago, putang ina mo, mas lalo ko. Gago.
Umuusok nga, oh.
Ayun nga eh.
Tara na, punta ka sa ospital, putang ina mo.
Ay, paano kung may loob ba yan? Laway po. Paano kung may
Tang ina mo, galit ka. Putang ina mo, laway lang, ina ka. Pwede na tayo pumunta mo.
Paano kung may lumabas dito? Hindi ko alam kung brilyante o dragon to.
Tatawag ako. Oh, ano na naman yan, putang ina, brilyante ka, dragon. Ano naman yan, putang ina, brilyante ka, dragon.
Oh. Ba?
Nalilibang ka na, eh. Putang ina mo, nalilibang na to. Tara na, putang ina mo.
Hindi, magic lang yan.
Ina mo.
Hindi, magic lang yan.
Putang ina mo. Magic na naman yan, hayop ka.
Ang galing, no?
Magaling, magaling.
<laughs>
Putang ina mo, magaling, tang ina mo. Hayop ka talaga.
Ang galing ng ano ko, no?
Oo, galing no, tang ina mo.
Ano ka na sa mga magic ko? Ano mga ano ko?
Putang inang gago, hayop magic, tang ina mo.
<laughs>
Tang ina nyo, hayop kayo.
Lalabas na si Reka o kaya si Pirena.
Oo, oh, hindi ka ni sinig, tang ina mo.
<laughs>